Ordinaryong hairdresser, gumawa ng pangalan, naging tanyag sa kanyang larangan at kinilala sa ibang bansa. Siya si Lito Salvador. Sa likod ng kanyang husay at katanyagan, isang pagkukubli sa kanyang katauhan ang pinagdaanan mula sa kanyang kabataan. Sa tuwing nakikita niya ang kanyang mga babaeng kapatid, ninais din niya na maging isang babae sa kanyang pagkilos at pananamit.
At the age of 7, I was in elementary. I'm a bit confused with my identity.
Ate, ako naman suklayan mo. Ganda naman ang buhok mo, ate.
Sa kabila ng talinong taglay at pagiging valedictorian sa eskwelahan, hindi na siya kayang pag-aralin pa ng kanyang tatay.
One day, my father told me, magbakla ka na lang, mag-homosexual ka na lang, nireceive ko, kaya nangyari. Okay lang because at the early age, siyempre susunod ka sa father mo.
Pinilit siya ng kanyang ama na mamasukan at maging houseboy ng isang kilalang hairdresser sa kanilang lugar. Ito ang nagmulat kay Lito sa pagiging hairdresser.
And then, I'm the houseboy, assistant and all that. And the time I start practicing homosexual.
Sa paglipas ng panahon, naging daan ang kanyang trabaho upang makapangibang bansa si Lito at makarating sa UAE o United Arab Emirates.
So I put in my mind, magpapakayaman ako, abroad ito, I have idea about Middle East, oil company, oil magnate is here. And then, I become so excited. Yun na yung pumasok na yung nagpipretend ako. Para na ako nakamaskara.
Hindi nagtagal, naging tanyag nga si Lito at nakamit ang pangarap, ngunit hindi sa malinis na paraan.
But that business I have, a lot of things going on. Ginamit ko lang ang salon for pimping through my clients. Ginamit kong abortion ang mga partition ng aking salon. Gambling ang aking bilang malalaki. Ginamit ko just to make money. And they have a time I'm involved to finance the smuggling liquor in Saudi Arabia. So the time I said, I own everything. In my heart, every night before I sleep, I'm crying. <laughs> Emptiness is there.
May hinahanap akong hindi ko maintindihan. I'm longing for something. Everything is temporary. Coming in my mind, money is not enough to be happy. Everything is not normal.
Nasa pinakamalungkot at lugmok na bahagi si Lito ng kanyang buhay nang makilala niya ang isang kaibigan na binago ng Diyos. Ito ang nakapagbahagi sa kanya ng pag-ibig ng ating Ama sa Langit.
We will hire you for the hair, and Pano Serrano is coming for the makeup. And then he shared about his life and all that. He offered me about the love of Jesus. That night, I accept fully and I embrace the love of God in my life. I feel tremendous, wonderful, unexplainable, the touch of Jesus Christ.
Bagamat mahirap, natutunan ni Lito na dahan-dahang talikuran ang lahat ng uri ng kasalanan at sumunod sa mga salita ng Diyos sa tulong ng mga Kristiyanong gawain. Iniwan niya ang lumang pagkatao at naunawaan ang tunay na disenyo ng Diyos.
The presence of God and the anointing of the Holy Spirit touching and piercing my soul and my heart.
Sa puntong iyon, nagkaroon din siya ng pagnanais na magkaroon ng sariling pamilya. At sa mga gawain niya nakilala ang kaibigang si Pamela na isang single parent. Lumalim ang kanilang pagkakaibigan hanggang sa humantong sa kasalan. Resulta ng pagmamahal ng Panginoon sa buhay ni Lito ang kanyang masayang pamilya. Dahil sa lawak ng kanyang impluensya, marami siyang natulungang maging mga disipulo din ng Diyos. Hindi nagtagal, buong puso niyang pinasok ang pagiging lingkod ng Diyos na patuloy na binabahagi ang pagmamahal at kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay, lalo na sa mga dumaraan din sa homosexuality.
Lord, maraming salamat. Panghahawakan ko ang pangako mo. Ako ay a new creation.